Makikita na natin ngayon kung sino nga ba ang tunay na traidor sa tatlong alyansa nina Jack, at ang nakakagulat, kilalang kilala ito ni Noah. Ngunit hindi lang iyon ang dapat abangan, sapagkat papalapit na rin ang ama ni Noah sa mismong base ng mga kalaban. Ang biglaang paglapit ni Mr. Fog ay nagdulot ng matinding alarma sa buong kampo ng kalaban, lalo na sa kanilang leader na si Zachariah. Ramdam ang tensyon sa paligid, tila bawat isa ay naghahanda sa paparating na unos. Ngunit bago pa man makapasok si Mr. Fog sa loob ng base, mauuna munang kumilos sina Jack at Noah. At ngayon, nabubuo ang tanong na bumabalot sa lahat, kaya kaya nilang harapin ang mga kalabang naghihintay. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok spin-off, Jack the Ripper Case Files Kabanata 54. Betrayal. Sa pagsisimula ng kabanata, bumungad ang isang tanawin ng katahimikan sa loob ng isang lihim na base. Magkakasama sina Dr. Theodore, ang kanilang leader na si Zachariah, at Cerberus. Tahimik silang nag-aabang habang ginagamit ni Cerberus ang kanyang kakayahan, Doom Pulse, Sixth Sense of the Underworld, upang obserbahan ang mga kaganapan sa labas ng kanilang kuta. Mula sa malawak na saklaw ng kanyang abilidad, nasisilayan niya ang matinding sagupaan sa labas, sina Minotaur at Griffin, kasalukuyang nakikipagbanggaan sa dalawang veteranong mandirigmang kinatatakutan pa rin ng marami, sina Tatang George at Piman. Sa malawak na field of vision ni Cerberus, sabay-sabay niyang nasasaksihan ang bawat galaw, bawat hampas, bawat pag-igkas ng enerhiya, tila isa siyang CCTV na nakamasid sa gitna ng kaguluhan. Ngunit sa isang iglap, nanlaki ang kanyang mga mata. May kakaibang presensyang naramdaman, isang enerhiya na napakalakas, ngunit biglang naglaho na parang nilamon ng kawalan. Sa parehong sandali, napansin niya ang mga tauhan nila sa frontline na nagbagsakan, kasama ang isang pamilyar na mukha na wala ng buhay. Kasabay nito, mabilis na pumasok sa silid ang isa sa kanilang mga tauhan, hingal at puno ng kaba. Sa ulat na dala nito, nabunyag ang nakapangangilabot na balita. Sa District 20, natagpuan ang katawan ng isa sa kanilang cavalry generals, si Panse. Wala na itong buhay, at ang pinakakakilakilabot, malinis na naputol sa kalahati ang katawan nito, tila pinilas ng isang hindi maipaliwanag na puwersa. Sa narinig, tila nanlamig ang paligid. Napaisip si Dr. Theodore, hindi niya akalaing si Panse ay tutungo sa isla ng Avalon. Ngunit ang tanong na hindi niya matakasan ay malinaw, sino ang may kakayahang patayin ang isa sa kanilang mga general? Tahimik na nagmuni-muni si Zachariah, isa sa mga pinuno ng Royal Dragoons. Sa ilang sandali ng pag-iisip, nagkaroon siya ng kaliwanagan. Ang halimaw na si Mr. Fog, siya lamang ang posibleng may kakayahang tapusin si Panse. At kung totoo ito, nangangahulugang kahit isa sa tatlong pinakamatitinding cavalry generals nila ay hindi man lang makaliligtas sa kamay ng halimaw na iyon.
Dumapo ang bigat ng rebelasyong iyon sa buong silid. Ang katahimikan ay unti-unting napalitan ng kaba at pangamba. Muli, ibinalik ni Cerberus ang kanyang atensyon sa Doom Pulse, at doon, nasilayan niya mismo ang kinatatakutan nilang mangyari. Si Mr. Fog, ang ama ni Noah, ay papalapit na sa kanilang base. Mabilis, mapanira. Lahat ng humaharang sa kanyang daraanan ay tinatapos niya sa loob lamang ng ilang segundo. Sa mabilis na kalkulasyon ni Cerberus, wala pang 10 minuto at naruroon na ito sa kanilang kinaroroonan. Ang ekspresyon ni Dr. Theodore ay nagbago, mula sa kumpiyansa, naging pagkabigla. Halos hindi siya makapaniwala na ang halimaw ay naririto na mismo, papalapit sa kanilang base. Mabilis namang nagtanong si Zachariah tungkol sa iba pang labanan sa paligid ng laboratorio. Matiyagang nagulat si Cerberus, sa kasalukuyan, pantay ang laban sa labas, sina Minotaur at Griffin ay patuloy na nakikipagtagisan sa dalawang matatandang kalaban. Ngunit sa kabila ng balanseng labanan, malinaw ang katotohanan, dalawang matanda lamang ang nakatabla sa dalawa sa pangmalakasan nilang puwersa. Isang sitwasyong nakakahiya, ngunit hindi na nila kayang itanggi. Nagpatuloy sa pag-obserba si Cerberus, ngunit bigla siyang napatigil. May isa pang problema bukod kay Mr. Fog. May dalawang presensya na nagtataglay ng napakalakas na enerhiya ang papalapit din sa direksyon ng kanilang base. Dalawang nilalang na hindi niya agad makilala, ngunit ramdam niya, hindi sila ordinaryo. Kasunod nito, lumipat ang tanawin sa isang madilim na kagubatan. Magkasama sina Noah at Jack, at tanaw na ni Noah ang kanilang target, ang isang lumang distillery, kung saan naruroon ang lihim na laboratorio ng kalaban, ang mismong pinagmumula ng lahat ng kaguluhan. Tahimik silang lumusot papasok. Ang paligid ay tila iniwan, walang bantay, walang trap. Tila lahat ng puwersa ay nasa labas, abala sa labanan. Habang bumababa sila sa ilalim ng distillery, bumungad ang isang napakalawak na pasilidad sa kailaliman. Sa katahimikan ng eksena, makikita sa mukha ni Jack ang paghanga. Para sa kanya, ang lugar na ito ay parang direktang hinugot mula sa isang detective novel, isang tagpong puno ng misteryo, lihim, at panganib. Ngunit sa pagkakataong ito, sila mismo ang mga pangunahing tauhan. At ang kwentong ito ay nagsisimula ng maging totoo. Pero nagtataka talaga si Noah, dahil para sa isang napakahalagang pasilidad tulad ng kanilang pinasok, masyadong maluwag ang seguridad sa loob nito, tila wala ng bantay. May masamang kutob talaga siya sa mga nangyayari. Kailangan daw nilang agad mahanap ang kanyang kapatid na si Luna at ang kasamahan niya sa Mother Goose na si Gina. Sa matalinong pag-aanalisa ni Noah, napansin niya si Jack na natatawa lang habang nauunang tumatakbo, ngunit biglang tumigil. Napaisip naman si Noah sa pinaggagawa ni Jack. At sa sandaling iyon, nasabi ng ating bida na tila nagkatotoo ang kutob ni Noah.
Sa paligid, nakaabang na pala ang kanilang mga kalaban sa daraanan, at maging sa likuran ay may mga nakaharang na rin, bagay na agad napansin ni Noah. Napapaligiran na sila, at siguradong wala nang lulusutin pa para makatakas. Isa sa mga Phantom Beast Commander, si Coquetres, ang lumantad sa kanila. Sa malamig na ngiti nito, binati niya sila, malugod daw silang welcome sa impyerno. Kalmadong napalingon naman si Jack sa kalabang nagsalita, at pati si Noah ay napalingon rin. Unti-unting inalis ni Jack ang kanyang hat bilang tanda ng paggalang sa babaeng kalaban nila. Sa tinig ni Jack, tila may halong kasiyahan sa engranding pagsalubong ng kanilang mga kalaban. Habang si Noah naman ay napaisip, hinihintay ba talaga sila ng mga kalaban? Alam na ba ng mga ito ang kanilang bawat galaw? Kumpiyansang wika ni Coquetres, tila ipinahihiwatig niya na hindi ganoon kadaling makapasok sa kanilang base. Sayang lamang daw ang lahat ng ginawa nina Jack at Noah, sapagkat mayroon silang napakahusay na bantay sa loob, isang bantay na kailanman ay hindi pumapalya sa kanyang tungkulin. Kasabay ng mapanuksong ngiti ni Coquetres, sabay-sabay na naghanda ang mga enhanced humans para umatake. Ngunit hindi rin nagpahuli sina Jack at Noah, handa rin silang sumalubong sa paparating na labanan. Isang ngiting tagumpay ang gumuhit sa mukha ng isang enhanced human habang handa na itong lumusob, nagsasabing dudurugin niya sina Noah at Jack. Ngunit sa sumunod na sandali, isang mabilis na ihip ng hangin ang paparating, at sa isang iglap, umikot ang ulo ng enhanced human ng tatlong beses. Isang matinding atakeng tumama sa kanya ang tuluyang kumitil sa kanyang buhay. Napatingin sina Jack, Coquetres, at Noah sa direksyon ng pag-atake. Sa gitna ng dilim, isang nilalang ang mabilis na kumikilos, inaatake ang mga enhanced humans mula sa mga anino. Nang makita ni Noah nang malapitan kung sino ang may kagagawan, napangiti siya. Kilala niya ang misteryosong nilalang na iyon, ang kanyang mentor, si Monk. Wala man lang kahit isang sugat sa katawan nito. Napuno ng saya ang dibdib ni Noah, agad siyang nakaramdam ng ginhawa sa pagdating ng kanyang guro. Naitanong pa niya rito na nakapasok na rin pala ito sa loob ng base ng kalaban, at idinagdag niya kung ano na ang nangyari sa mga kasamahan nilang sina Kroll at iba pa. Ipinaliwanag ni Monk na nahirapan sina Kroll, Jasper, Danny, at ang iba pa sa mga enhanced humans na kanilang nakaharap, dahilan upang magkahiwalay sila habang papasok sa base ng kalaban. Ngunit kakaiba ang titig ni Jack kay Monk, malalim, matalim, at puno ng pag-aalinlangan. Tinanong ni Monk si Noah kung ano ang kanilang susunod na gagawin, kung atras ba muna sila. Mariing tumugon si Noah, taglay ang sariling pasya, hindi sila atras. Uunahin nila ang pagliligtas kina Luna at Gina. Sabay-sabay nilang papasukin ang pinakaloob ng base. Sangayon sina Monk at Jack sa desisyon ni Noah, handang makipagbanggaan sa sinumang haarang sa kanila. Ngunit may kumpiyansang babala si Coquetres, mariing sinasabing imposibleng magtagumpay ang plano ni Noah. Ngunit wala nang pakialam si Noah sa anumang babala. Nakahanda na siyang lumusob, at sigurado siyang walang sinumang makakaligtas sa kanyang pag-atake.
Ang tanging nasa isip niya, kung sino ang gustong mamatay, harapin siya ngayon. Subalit sa gitna ng kanyang tapang, muling maririnig ang mabilis na ihip ng hangin na papalapit sa kanya. At sa isang iglap, isang matinding atake ang tumama sa kanyang batok. Nabigla si Noah, hindi malaman kung saan iyon nanggaling. Nabitawan niya ang kanyang dalawang dagger, at unti-unting nanghina ang kanyang katawan sa biglang pagsalakay. Hindi siya makapaniwala sa nangyari. At nang lingunin niya ang kanyang likuran, tumambad sa kanya ang pinakamasakit na katotohanan bago siya tuluyang mawala ng malay. Ang umatake sa kanya, ang sariling mentor niyang si Monk. Walang bakas ng pagsisisi sa mukha nito. Tahimik nitong tinitigan ang walang malay na si Noah na nakahandusay sa sahig. Sa di kalayuan, bahagyang natawa si Coquetres, habang si Jack naman ay napangiti na lang sa hindi inaasahang pangyayari. Dito ay tuluyan ng ibinunyag ni Jack ang katotohanan kay Monk, na mula pa lamang noong una niyang makita ito, alam na niya ang pagtataksil na nakatago sa likod ng mukha nito. Nabigla si Monk, hindi makapaniwala sa mga salitang ibinulgar ni Jack. Nagpatuloy ang ating bida. Ang samahan sa Mother Goose ay nakabatay sa matinding tiwala at malalim na pagmamahalan sa bawat isa. Ngunit sa kaso ni Monk, may dalawang emosyon na nakahalo, isang guilt, na mahigpit na kumakapit sa pag-ibig niya para sa kanyang mga kasamahan, at isang paninindigan, na hindi niya kayang talikuran kahit kapalit ang pagtataksil sa mga taong minahal niya. Guilt at paninindigan, magkasalungat ngunit marilag na damdamin, marupok ngunit kahanga-hanga, mga kulay ng emosyon na bihirang makita. Napailing si Monk at nasabi na kaya palang makita ni Jack ang mga bagay na iyon. Ngunit bakit siya nanahimik? Bakit hindi niya sinabi sa kanilang mga kaalyado bago pa man umabot sa ganitong punto? Hindi ba't halata na dapat iyon? Ngumiti si Jack, bahagyang yumuko, tila ba nalulugod sa eksenang nagaganap. Para sa kanya, ang mga sandaling lumalabas ang tunay na pagkatao ng isang tao, iyon ang pinakamasarap na bahagi ng palabas, ang pinakakapanapanabik na eksena. Ang mga spoiler, ayon sa kanyang pananaw, ay sumisira lamang sa saya ng sorpresa. At higit sa lahat, matagal na niyang gustong bigkasan ang linyang ito. Brutus, pati ikaw. Isang pahiwatig ng pagkabigla, ng pagtataksil mula sa loob mismo ng pagkakaibigan, isang klasikong senaryo ng pagkawasak ng tiwala, at ang perpektong pagtatapos para sa eksenang ito. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Sa bawat pahina, siya'y nandyan, boses ng kasaysayan. Sa kanyang tangan, Mangamoto, ikaw ang gabay. Sa laban ng Diyos at tao, tagumpay ay taglay. Ang kanyang tinig, di maglalaho, kahit matapos ang lahat ng mga kwento.